Tara guys, bili tayo ng talaba. So ito yung nakita namin, twenty-five per kilo yung bentahan ngayon dito. Pero ito medyo maliit siya kumpara sa mga nakikita ko dati. So ito nga, hugasan muna natin yung talaba para mawala yung mga dumi para pagbukas hindi siya masama. Tingnan natin kung mataba ba o hindi. <laughs> So i-reveal na natin. Oh, yay! <laughs>
No.
Dito sa amin, marami pong talabahan kaya very accessible po yung mga ganitong produkto. Talaba, sugpo, hipon, alimango, ganon. Mas masarap po talaga pag kinain natin ng direkta pagkabukas, di ba?
No.
Ako, prefer ko talaga yung kinilaw. <laughs> At lagyan pa ng maraming sili. <laughs> O, di ba? Ang anghang. <laughs>
Mm.